Unboxing po tayo ngayon. May dumating po na Shopee order ng kapatid, anak ko. Ah, rubber shoes pala to, nak. Ayan, binilhan siya sa atin ng sapatos para meron siyang shoes sa pag-aaral. Ganda, nak! Tingnan mo, nak! Ganda.
Maliit lang na.
Magkano to, nak? 168? Mura lang, 168. Sa Shopee. Eh, ano mo, nak? Eh, sukat mo. Yung isang paa. Dali, sukat. Tanggalin natin yung papel. May papel pala sa loob. Oh, sige na. Ayan. Ay, tama lang, nak. Tama lang yan. Ayan. Ganda, oh. Isukat mo pa tong isa. Dali. Yan na. Wow, ganda sapatos ng anak ko. Pakita ko masyado. Yan. Ang ganda. Bagay sa'yo, nak, sa paa. Pero kailangan mo talaga laging linisan mo yan kasi puti. Madumihin ang puti. Yan. Yan mga friend, pinakita ko na sa inyo po yung shoes ng anak ko. Binili ng anak niya. Mega shout out po sa lahat ng mga viewers ko. Love you all. Thanks for watching. Bye-bye. Kay Sis Lilian Narbar, mega mega love shout out. At sa Tem Ripsol, mega mega love shout out. Kay Boss Pinoy Biker Italy, kay Mamahalin Kamahalin Vlog, Sir Jonathan Sicondes, Dante Moore, Tata YouTube, Ma'am Len Raketera, si Sis Simple Girl Vlog, mega mega love shout out. Sa buong Team Repsol, mega mega love shout out. Kay Sis Litty Girls Channel, shout out. Bobby Van Shoe, shout out. Kay nakalimutan ko na, sino ba yun? Maraming maraming salamat na lahat sa mga nagsusupport sa aking channel. Pasensya na kayo, hindi ko mabanggit lahat. Sino pa ba yun, ano? Nakakalimutan ko na kasi po eh. Love you all. Thanks for watching.